Hello mga momshies! I'm back! So dahil dyan, nanganak na ang inyong momshies <laughs> ng maaga. It was actually unexpected, pero buti na lang safe ang ating baby. And dahil dyan, kailangan natin ng waist trainer para bumalik ang ating alindog. Charot! So, before, di ba meron tayong belly support para nung buntis tayo. Ngayon, meron naman tayong waist trainer. So, ang kinuha ko ay large. Buti na lang meron siyang kasamang resealable. Ang tawag dyan? Basta yun na yun. And eto, itatry ko siya. Maganda siya sa body talaga. It helps para lumiit yung ating tummy, maging sexy tayo ulit. At syempre, para din maging maganda ang ating posture. <laughs> So, ayan. Meron siyang tatlong panghigpit. Yung ito yung first. Ayan muna. Diyan ko siya nilagay. And then, yung sunod is yung para sa puson. At yung last is yung para sa middle kung gusto mo mas higpitan para magkaroon ka ng curve. So, ayan lang mga momshie. So, if you want this, you can click the link below or in the comment section. Bye!